Safe nga ba ang application na na-install mo? Paano natin malalaman kung safe ito? Kalimitan kasi sa mga application ngayon ay kailangan nating i-log in ang ating Facebook o kaya naman ang ating Gmail account. Kaya naman dito nagkakaroon ng mga hacker na magkaroon ng chance na makuha ang ating information. Kaya naman, kung gusto mong malaman, ay panoorin mo lang ang video na ito. For Android user po ito. Open po natin ang Play Store. I-click natin dito ang ating profile icon sa taas. At piliin natin dito ang Play Protect. Dito guys ay makikita nga natin na no harmful apps found. At kung sakaling may lumabas na alert o warning dyan, ay i-delete nyo na po kaagad ang application para po sigurado na safe po tayo. Paano tanggalin ang nagpa-pop up chat heads ng Messenger? Isa ka rin ba sa naiistorbo ng Messenger pop-up chat heads kapag naglalaro ka o nanonood ka ng videos sa cellphone mo? Ganito lang ang gawin natin guys. Punta tayo sa ating Messenger at i-click natin itong tatlong linya na nasa itaas. At i-click itong gear icon at i-scroll down mo lang at hanapin ang chat heads. Kailangan lang po natin itong i-turn off para hindi na po ito mag-pop up sa ating cellphone. At para hindi na rin tayo maistorbo kapag naglalaro tayo ng games o nanonood tayo ng videos. Pakishare na rin sa ibang mga idol. Marami pong salamat.